Pigpapasalamat kan 49 anyos na si Jennifer Bariso kan Barangay Misibis, Bacacay, Albay, an 5,000 pesos na naresibing asistensya sa lindong kan Ayuda sa Kapos ang Kita o AKAP program kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol kasubagong aga. Sabi niya, gagamiton niya ang nakuang ayuda para sa pagpaeskwela kan saiyang aki na dakulang kagianan naman daa sa saiyang bulsa.
Ay, dakulaon pong tabang ini samuya, lalo na po samo sa isla. Grabe ang pagtios duman, sir. Diyos ko, kung aram mo sana, tapos po nagkaklase ang aki ko sa Legazpi. Nagre-rent pa kami. Diyos ko po, dakulaong tabang ini, sir, ta sa haloy ning panahon, ngunyan lang kami nakatanggap.
Ginibo an payout sa Bacacay Community College sa Bacacay, Albay, kun sain hale sa 24 barangay sa banwaan ang nasa 1,500 na mga benepisyaryo. Presente sa aktibidad si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jil Bungalon, Kongresista Joey Salceda, asin si Diday Co na aspirante para bise-gobernador kan Albay.
Ang krisis ngunyan, iyo ang inflation, haralangkawon ang presyo kang mga barakalon sa merkado, and therefore, this 5,000 pesos is a big help para po sa sainda, tangani na anuman ang mga pangaipuhan ninda magampanan, asin matabangan sinda sa paagi kaining pinansyal na ayuda.
I am overwhelmed po na dakulon ang ma-pay out today. Makakaasa po kamo na pag kami ni Governor Joey Salceda ang masilbi po para saindo. Siring man po kaini ang maidadara ming dakulon pang programa, mas lalo po kaming magiging maigos para saindo, para sa Albay.
Eh, ito, dahil mahalon ang pagkaon, kaya ang responsibilidad kan gobyerno ang makatabang tanganing dai po ki mawawalat.
Mientras tanto, magkakaigwa man nin AKAP payout sa Embarcadero de Legazpi sa siyudad nin Legazpi sa aga poon alas 8 nin aga. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.